Ito na nga, nagpainit na nga ako ng kawali at nilagyan ko na rin ng mantikilya. Pwede nga pala kayong gumamit dyan ng mantika laang, pero ako ginamit ko ay ering margarine. At nung mainit na nga at natunaw na yung margarine ay di akin ang hinihulog ring bawang at sibuyas para maumpisa na ang ating paggigisa. Minekos-mekos ko nga lang ng pagayan-gayan hanggang lumabas yung kanyang aroma at isinunod ko na iring kamatis. Nung nadurog at lumambot na yung kamatis ay isinunod ko naman iring manok at inumpisahan ko ng takpan at taka ko uli binuksan para nga ating mahalo at magbalas yung kanyang pagkakaluto. At pagkatapos ay akin muling tinakpan pagkatapos na mahalo. Kalipas nga ang limang minuto ay muli ko na naman binuksan at kailangan ko ng lagyan itong pampalasa. At ito nga pala ang una kong inilagay, ang ating patis. Tansyahin nyo na lang kung gaano kadami ang inyong ilalagay, depende sa inyong panlasa. At ito nga palang paminta, nilagyan ko ng one thousand five hundred pieces only. Nilagyan ko na rin ng Knorr chicken cubes pero kalahati lang. At nung sa tingin ko'y kumapit na yung kanyang pampalasa dun sa manok ay di isinunod ko na nga ring U F C banana ketchup. Dahil nalimutan kong bumili ng tomato paste eh, di eri na lang aking ginamit, aari din naman ito eh. At muli kong hinalo-halo ng pagayan-gayano para naman kumalat yung inilagay kong banana ketchup. Tapos nilagyan ko na nga rin pala ng kaunting asukal. Ay kung hindi nyo nga na itatanong ay talaga naman ang hilig ko namang magluto. Pinasulakan ko lang yung ketchup ng halos dalawang minuto. Ay di noong nakita kong malapot na nga ho yung ketchup ay sinundan ko ng lagyan ni ring tubig para nga hindi masunog. At iyan na nga rin yung magsisilbing pinakasabaw niya. Hinintay ko lang sumulak at inilagay ko na nga iring saging at saka patatas. Tapos saka ako muling tinakluban. Noong lumambot na nga iring saging at patatas ay di isinunod ko na ngang ilagay iring pechay. Hindi ko na nga pala dinagdagan pa ng ibang sangkap or ng ibang gulay dahil dalawa lang naman kami ni misis ang kakain niya. No? Tingnan nyo naman, pagkakarami na niyan para sa amin dalawa. At naghintay lang ako dyan ng halos isang minuto para lang nga maluto yung inilagay kong pechay. Hindi ko na pinatagal pa at ere na. Naghain na ako para makakain na nga kami ni misis. Tingnan nyo naman, hindi ko na rin talaga napigilan na hindi magkamay kahit may kutsara pa naman sana. At ayun na nga, na finished product na, gayon kabilis kumain si SAMAKABA T V. Ako'y kahit buto'y sinipsip eh. O paano, hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Salamat, paalam!